Samantala, eto namang Cybercrime Investigation and Coordinating Center, aba, may babala sa mga social media platform sa bansa. Alam natin kung ano ito sa pag-uulat ng Star F M Manila.
Nagbabala ang Cybercrime Investigation and Coordinating Center o C I C C sa mga social media platform sa bansa na tatanggalin o ibablock ang mga ito kung hindi susunod sa direktiba ng ahensya na alisin ang mga content na mapanganib sa mga netizen. Kabilang sa mga tinawag na online harms ay ang fake news, deepfake o mga video na gumagamit ng artificial intelligence o A I para manlinlang, maging ang mga malalaswang content o pornography. Ayon kay C I C C Undersecretary Renato Paraiso, maaaring hindi makita o magamit pansamantala ang mga social media platforms hanggang sa sumunod ang mga ito sa direktiba. Samantala, sa naging panayam naman ng one oh two point seven Star F M Manila sa social media expert na si John Lawrence Domingo, ibinahagi nito kung paano malalaman ng netizens na fake news ang isang content sa internet.
In terms of fake news, kailangan natin kasing malaman kung deliberate ba na ginagawa yung pag-share ng false information or not. Kasi kung sa tinatawag natin misinformation, maaari kasi nagkamali lang ang isang tao, isang social media user, sa pagkaka-appreciate or pagkakaintindi ng isang certain data or information na nakita niya online. And pag ganun, parang honest mistake naman siya. So, pwede siyang medyo palagpasin. Dapat i-correct niya rin yung sarili niya or maging open din siya na uh, makorrect siya ng ibang tao. Whereas disinformation, ito naman yung deliberate na pagpapakalat ng maling impormasyon. Sa mga ganitong bagay, kadalasan, malalaman natin to kapag masyadong slanted towards uh, a certain personality, politician, or even sa mga brands and private companies yung argumento o comments na binibigay.
Kasama rin sa nabigyan ng babala mula sa C I C C ay ang mga online selling o shopping platforms na nagbebenta ng mga ilegal gaya ng counterfeit o peking produkto, maging ang mga produkto na hindi aprobado ng Food and Drug Administration o F D A. Mula rito sa one oh two point seven Star F M Manila, ito si Star D J German Bolero and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!